Kaya ako'y nananalig pa rin sa Panginoon na ipagkakaloob pa rin ng mahabang buhay para sa nanay.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Meron po tayong butihing sponsor from California na ayaw po niyang magpabanggit po ng kanyang pangalan. Pero siya po ay isa sa ating mga solid subscribers. Ayan, bali, nag-message po sa akin at gusto daw po niyang magpadala ng tulong doon sa aking tiyahin. Kung napanood po ninyo yung nakaraan ko pong vlog ay uh, nagpaabot po ako ng kaunting tulong doon sa aking tiyahin. Ay ngayon po ay itong ating butihing subscribers ay gusto rin pong magbigay ng tulong kay Tiya Lyn. At bali nakuha ko na po, siya po ay nagpadala ng forty-four thousand five hundred forty-seven. Bali yung twenty thousand daw po, yun po ang ibibigay ko po kay Tiya Lyn na bilang tulong po, pampagamot po niya. Tapos yung ibang pera po ay nagbigay po siya sa akin ng mga listahan ng pangalan at uh, kung magkano. Yun daw po ibigay ko sa mga bata, kanananay, kanatatay, kay Tatay Bianan, kay Tatay Dondon at kay Tia Flor, kay Inang Merna at saka po sa kay Nanay Sonia. Bali siya rin po ang naglagay po ng presyo kung magkano po yung ibibigay po natin. Ayan, at gusto ko pong magpasalamat sa inyo sa aming butihing sponsor na bagamat ayaw pong magpabanggit ng kanyang pangalan ay sobra po ako nagpapasalamat sa inyo sa napakalaking blessings na ibinigay po ninyo sa amin, lalo na po sa aking tiyahin. Napakalaking tulong po ito sa kanila. Kaya um, dalangin ko po na sana'y lagi kang ingatan at gabayan ng ating Panginoon Diyos. At more blessings pa po sa inyo para mas marami ka pa pong matulungan. Thank you so much po at God bless po sa iyo. Si God na lang po yung bahalang magbalik po sa iyong mga kabutihan. Tao po. Ah. Nandito si Jojo at Yaw. Tulog. Ah, nagda-dialysis siya. Yan ay umaga't hapon, honey.
Oo.
Umaga't hapon po siya nagdadialysis.
Sa gabi po ang
Ay, meron akong ibibigay sa iyo. Ito ay pandagdag mo daw pambili ng gamot.
Ay, thank you po. Tamang-tama po ako ay ano, paluwas po sa twenty-five ay. Tama-tama gagamitin po akong pampa-check up ko. Thank you po. Salamat po. Thank you.
Tapos ay one, isang five hundred.
Ano sabihin mo?
<laughs> Ano sasabihin mo daw?
Ano sasabihin mo?
Salamat po.
<laughs> At kay Gio.
Salamat po.
Kaya ba siya?
Oh, bigay sa mama at pambaon. Bawal pang maghawak ng pera ang bata.
Thank you po. Thank you.
Thank you po.
Yan, very good.
Salamat po.
Mababait. Sila ay sponsors from California.
Ah, salamat po.
Salamat po. Thank you po. Ito yung malaking tulong sa akin. Pambili ko po ito ng gamot. At tama-tama, ah, lulabas ako sa twenty-five. May gagamitin na po ako. Thank you. Salamat po.
Ngayon naman po ay sa mga apo ni Ate Huya. Ah, ako magbibigay. Tao po. Nasaan si Nini?
Bye, babe. Nini daw.
Sean.
Hmm.
Si Sean. Meron lang nagpadala. Wow, <laughs> para kay Sean.
Oh, ganda, baby.
Pabili ng gatas. Ikaw na ang humawak, Ate Huya. Bawal pang humawak ang baby.
Mm, salamat po kay Bibi. Oh.
Tapos ay five hundred din kay Nini. Eh.
Mm. <laughs> Mabisi pa.
<laughs> Umulan na po. Ako naman po yung nakapayong. Dito po ako pupunta sa Kanatilat. Tao po. Tao po. Ako lang ay may bibigay. <laughs> Hello, Tisha. Hello. Di ba get yung nag-chat sa iyo?
Aba.
Ay nagpapabigay ng five hundred kay Tisha.
Ay, salamat po. Ah, salamat.
At saka kay Oren.
Ay, salamat po. Oh, tita, salamat po.
Oo, thank you po. Ako po ngayon ay magbibigay naman ay kana kana Malia, Maloy, at saka po si Jude, yung apo po ni Tia Flor, ay bibigyan ko na rin po. Hindi po siya kasama sa lista. At uh, siguro po hindi siya, siguro dahil hindi po siya nakikita sa mga vlog ko, ay um, bibigyan na rin po natin. Ito po. Tao po.
Aba, aba ka pala may konti. Kala ko mga bata lang.
Ah, ah. Ah, para kay Malia,
Ito anak.
Wow, anak, salamat ate.
Mali.
Salamat po.
<clears throat>
Maloy,
Ano daw?
Mali daw, oh. Oh,
Ano sasabihin?
uy, umarap ka dito. Ah.
kay Jude, para kay Tatay, at kay Tia Flor.
Wow.
Ba, salamat po sa anonymous sponsor
Wow, thank you so much po.
At
na walang sawa po.
Thank you so much.
Paglabas po nung atin.
<laughs> dapat ay ikambal agad.
Salamat po sa mabait pong sponsor.
<laughs> Sige po. Uh, ayan po, bali ako naman ngayon ay naglalakad. Papunta po ako doon sa bahay po ni na Jude. Bali si Jude po ay Ah, siya po ay nakakasama dati sa mga vlog po ni Milot kapag ka po nangunguha po sila ng pako. Pag minsan po ay nakakasama rin po sa vlog ko noon. Ayan, at tayo nga po pupunta roon. At pinabibigyan din po ng one K ng ating butihing sponsor. Tao po! Nandito pala si Jude. Sakto at ikaw ay nandito. Wala kayong pasok ngayon? Oh, meron. Sibig na.
Kami po kaganina, nagluto lang po ng atsara.
Saan? Sa school?
Opo, kami po yung day. Kami lang po pinagluto.
Ah. Anong grade mo na?
Five po.
Ah, grade five ka na. Ay, kumusta ngayon pag-aaral?
Okay naman
Napasok ka naman sa school? O absent lagi?
po.
Ah, hindi. Ayun nga, yung pagbubutihin lagi ang pag-aaral mo. Nasaan ang na, papa?
Hindi. Nag-alis po. Naka-duty po kami. Para nag-alis po.
Ah, ay, ang mama.
Nasa Taytay po.
Nag, ang kanya pong mama ay nagtatrabaho sa Taytay. At ako'y kaya nagpunta dito ay may nagpapabigay lang sa iyo nito ah.
Thank you po.
Pambaon mo sa school.
Thank you po.
Yan po si Bossing at ako'y inaantay. At ngayon naman po ay kami kanadudot papunta. Tara. Kanadudotski. Kami naman po inadito ngayon kana Dudutski. Tao po. Hello, Mama.
Nag-apoy na pala yung, yung ano ko kanina.
Nandito na si Didit eh.
Narito na ba ang ate?
Ah, wala pa.
Abay, ba't nagkalat ang mga basura?
Baka gawa ng mga aso.
Kawayan ng parcel.
Halika, Dudut, bitawan mo muna iyang iyong kuwan.
Iyay, maulan!
Kawali eh.
Nagluluto yata yan.
O binabatok na ito ng isang araw ah.
Iya, maulan.
Maulan nga ah.
Magala ko laya.
Oo, ba't ako eh, kinati.
Ah.
Ay, pag galing sa ulan, ay malamig.
Ay, bakit? Ah.
Magala ko laya ngayon.
Ako na ay may bibigay. Ito ay para kay Dudutski.
Wow, ano sasabihin mo?
Salamat! May pambayad na po ako ng parcel.
Salamat. At ito ay kay Didit.
Ay, thank you po.
Sa iyo ko na lang ibibigay, Ma'am Grace.
Ibibigay ko ba ito kay Didit natin pambaon?
Ah.
Pero malapit na sila matapos ang pasok. Isang linggo na lang ang pasok nila eh.
Ah.
Pangbayad ng parcel para din si mama magbabayad.
Abay, ako nagugulat at ako daw ay may order na eh.
May nadating na laang.
Sabi, kanino yan? Edgar po. Abay, si Itay naman hindi marunong mag mga kung ano, bracelet.
Aba naman, parcel mo. Yan guys, at nandito naman po kami ni Bossing sa Kanahaisen, Kanainang Merna. Magandang umaga po. Ah, na po si Haisen.
Narito.
Hello, good morning! Wow, pinapanood po nila yung vlog namin. Salamat po kay Ma'am ng Florida at tuha po ah. Napapanood na po nila. Nasaan si Dapo?
Ay pumasok na sa school.
Ah,
At may pasok ngayong umaga.
ay si Talalay.
Ay tulog pa.
Ay, oh, maaga pa naman. Ako po'y kaya nagpunta dito ay ako po'y may iaabot lang sa inyo. Ito po ay galing sa ating butihing subscribers at sponsor from California.
Ba, eh, maraming salamat po. Ah, kung sin- sino man po ang
Ayaw po niya magpabanggit ng kanyang pangalan.
na magandang loob sa akin ito ay maraming maraming salamat po. Ah, more blessing po sa iyo at sa iyong pamilya at sa iyo pong mga subscriber. Maraming salamat po kung sino man po siya. Ah, kung sino ka man po ay ah, sana po ay pagpalain ka, bigyan ng ah, good health po ang panalangin ko sa ah, iyo. Maraming maraming salamat po.
Hi, Sen! Meron din para dun sa dalawang bata. Ay, si Dapo pala ay nasa school na.
Oo.
Saka kay Talalay. Pambaon.
Thank you po. Salamat po. Pambaon po ng dalawang bata. Ay matutuwa si Dapo. Thank you po ulit. God bless po sa inyo. Salamat po.
Salamat. Salamat po. Yun po'y malaking tulong po sa kanila.
Po, salamat po ng marami.
Yun po'y malaking tulong kay Inang Merna. Siya po'y senior na ay wala na pong pinagkakakitaan.
Ayan, Mama. Ah, may nagpadala po sa inyo ng one thousand. At sa mga bata, kay Andres at kay Bobby, take five hundred.
Maraming salamat po. Ingat po kayo lagi dyan. God bless po.
Thank you so much po. Siya ay from California. More blessings po sa inyo.
Ayan, bali, meron tayong butihing sponsor na nagpadala sa atin. Ito daw ay para kay Teo.
Wow!
Para sa kanyang birthday.
Maraming salamat po.
At ito sa inyo ni Milot.
Uh, thank you po. Maraming salamat po. Marami pong marami po itong tulong po sa amin.
Tapos ito naman, Nini, ay sa iyo.
Wow, thank you po.
Tapos yung sa kuya ay sa iyo ko na rin bibigay.
Up,
Binubukod mo yung pera ng kuya nung nakaraan meron pa ha.
up. Thank you po.
At kay Bossing ay two K.
Thank you po. Ito po yung malaking bagay sa akin. Ako po ay bibili ng ko na ng hose.
Ng ano?
Thank you po.
Thank you po. Maraming salamat po.
Yan po at bali na dito kami sa tindahan po ni Nanay. At bibigyan din po natin si Nanay at saka po yung mga bata. Thank you so much po ulit sa aming butihing sponsor. Tawag ang mga bata at saka si tatay. Oh, tatay, diyan ka po muna ah.
Tatay daw.
Mahal, diyan ka ah. Oh, diyan kayo ah. Huwag kayong ipon-ipunot ng kayo kita sa, ka, sa aking camera. Doon ka tutoy ah. Yan. Pinatawag ko po yung mga anak ni Baron.
Tama-tama ito na pasok.
At tamang-tama po at nangangarito dahil Sabado. Meron tayong butihing sponsor na nagpadala para sa atin.
Wow.
Unahin na muna. Ito ay from California. Ayaw magpabanggit ng kanyang pangalan.
Wow, salamat po.
Salamat po.
Salamat.
Unahin ko na muna ang senyor, kay tatay, kay nanay.
<clears throat> Wow, salamat at ako'y may pambili ng gamot. Salamat po.
Tapos, meron din ang mga bata ng Ate P M. Pakibigay na lang, mahal ha. Para kay Mahal.
Wow.
Kay Baunto. Ah. Kay Barunto. Ah.
<laughs>
Pambaon ha. At kay Batutoy.
Wow.
Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Salamat po sa aming butihing sponsor. Nanay, nariyan po kaya si Tia Lynn.
Oo.
Ako'y magpapasama uli sa iyo katay pumunta doon. At bukod sa mga bata at saka sa mga nanay at tatay ay meron po kay Tia Lynn.
Ah, maghanap pa tayo.
Siya talaga yung pinadalhan ay kumbaga may kayo'y naambunan.
Ay, oh, salamat at naambunan.
Uh, kung tayo idinagdag na laang ay si Tia Lynn talaga yung pinadalhan niya at gustong gustong magpaabot ng tulong.
Hindi, doon na lang.
Ayan, bali kami po ay papunta na doon sa bahay po ni Tia Lynn. Si Becca po ay naglalaba, ay ako po sasamahan daw. Tapos po si nanay ni tatay ay sasama rin po. Ayan, tara po, salamat po sa butihing sponsor.
Tayo po.
Kami po papunta na doon.
Salamat po sa ating sponsor.
Mamaya, may tatawid. <laughs> May sasakyan.
Baka tayo ang maka...
Ah, bali po yung asawa po ni Tia Lynn ay matagal na ring may sakit.
Oh, yun nagkaroon ng stroke.
Siya po ay... Oh, pero bago pa na-stroke, parang siya nagkaroon ng depression.
Oo, nagkaroon siya ng mental health dahil po sa hirap ng buhay nila, lagi nalilipasan ng gutom.
Matagal na. Oo. Mm. Mm.
So, bilang haligi ng tahanan ay parang Na-stress siya, from stress ay na-depress.
Mm.
You know, kaya
Tapos po ay si Tia, siya na yung parang oh, naging nanay at tatay na po ng kanilang tahanan.
tatay at nanay na kumakayod.
Parang si, siya po yung mag-isang kumakayod sa kanilang pamilya.
Tapos ngayon,
Tapos ngayon po ay nagkasakit po siya. Grabe po yung pagsubok nila ngayon. Kaya maraming salamat po sa butihing sponsor na magpapaabot po ng tulong para po kay Tia.
Uh, more blessings po sa inyo.
Na, nawa po ay pagpalain ka pa po ng ating Panginoon Diyos. At kami po ay mm, mm, mm.
Oh, yan po naman si Ate Lynn, minsan pag nakikita ko, naabutan ko din yun. Medyo maliit nga lang, three hundred pesos, gano'n.
Pero yung malaking tulong na.
Oo.
Yan, at nandito na po kami sa bahay po ni Tia. Tao po, si nanay po nandito na sa loob. Tao po, magandang umaga. Kumusta ka na po, Tia?
Ay, hindi ko. Ganyan pa din sa dati.
Ay, kailan, ikaw po ba guys, saan nagpapagamot ngayon?
Mm, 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 na gawa ng
Bali, ako po kaya nagpunta rito ay di bagat nung nakaraang vlog ko ay merong ikinaisama ko po sa aking vlog nung nakaraan. Ay meron pong mga nakapanood.
mm,
Isa po sa aking mga viewers ang naantig po ang damdamin. Ay gusto pong magpaabot po ng tulong sa inyo para ito daw po ay pampagamot mo. Ay ayaw po niya magpabanggit ng pangalan, pero siya po ay taga California. Ito po iabot ko na po sa inyo. Ito po, Tia, ay ah uh, twenty thousand. Pakibilang na lang po, Tia. Ayan po ay galing sa ating butihing sponsor from California. Sana po ay makatulong po ng malaki sa inyong pagpapagamot.
Hmm, salamat po sa nag-sponsor.
Salamat po sa nagbigay sa ng tulong. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po sa may mga butihin puso.
Mabuting kalooban. Sana po ay marami pang mag-ano ng mag-sponsor kay ate para marami pa siyang matulungan.
Ah, talaga ito eh,
Maraming salamat po.
talaga ito eh, malaking tulong sa amin talaga.
Basta't ikaw, Tia, ay lagi lang pong magdasal. Huwag kang mawawala ng pag-asa at uh, sana po yan ay gamitin mo po sa pagpapagamot para ikaw ay gumaling po. Oh.
Oo, maraming salamat po sana eh. Marami pang mag-sponsor sa iyo para marami ka pang matulungan.
Ikaw po'y magpagaling, Tiya. Saka ikaw ay iwasan mong mag-isip ng kung ano-ano, huwag kang magpaka-stress. Laban lang, Tiya, at ikaw ay manalig sa ating Panginoon at ikaw ay tingnan mo at hindi mo akalain may mabuting tao na biglang magpapadala sa iyo para ikay tulungan. Kaya ikaw ay huwag mawawala ng pag-asa.
Lubos na nga. <clears throat> Lagi nga akong umaasa sa Panginoon. At saka sa tulong ng mga tao na nagbibigay lakas sa akin ng kalooban. Gawa ayon sa doktor, ay kung aking iisipin, mahirap na yung umasa ako. Kumbaga, halos diretsahin na ng doktor sa akin. Wala na. Kumbaga, hinihintay ko na lang talaga yung kung kailan. Pero ako naasa pa din na magkakaroon pa ito ng kagalingan dahil gusto ko pang makasama yung mga anak ko. Mahirap sa katulad ko. Pero pinipilit kong lumaban para diya sa kanila. Sa kagustuhan ko na gusto sila aking kasama, maging kayo na pamilya ko.
Mm, ikaw, ikaw po'y magpakatatag lang, Tiya. Lagi ka lang pong magdasal. Ikaw, Nini, anong masasabi mo?
Ay, ako'y nandun na din lang sa tiwala sa Panginoon para nandun sa mga taong, siyempre, kahit lang baga tayo ay medyo hindi maganda ang kabuhayan, masaya tayong magkakasama. Kahit lang tayo ganito ang buhay. Basta tayo magkakasama eh, okay lang. Masaya. Kaya ako'y nananalig pa rin sa Panginoon na ipagkakaloob pa rin niya yung mahabang buhay para sa nanay. Kaya ako nagpapasalamat sa inyo. Hindi man ano tayo ay, basta tayo nagkakasundo pa rin. Yun lang, maraming salamat. Umaasa lang ako sa, papasalamat ako sa inyong mga dasal at sa inyo rin mga tulong. Dahil kung hindi din naman sa inyo ay walang mangyayari din sa amin. Alam naman natin, pare-parehas lang tayo ng ano. Kaya maraming maraming salamat. Yun lang masasabi ko ate. Para sa ating lahat ay gabay. Gabay ng Panginoon. Yun lang po.
Si Nini yung pinakang panganay na anak at siya yung nagtatrabaho ngayon para sa kanila at tumutulong.
Mm-hmm. Sa kanilang pamilya. Mm.
May pinap Tumutulong saka sa pagpapaaral ng bunso nila.
Mm.
Lakasan mo lang lagi, Tiya, pagpipray ka namin lagi para yung iyong pangarap na masaksihan mo pa yung iyong anak at hindi lang iyon, sana ay mata, mahaba pa ang ipagkaloob sa iyo para marami ka pang um, saks, uh, masaksihan, makasama pa ang iyong pamilya.
At sa inyo, kayo laging nandito. Bagamat tayo hindi laging araw-araw dahil tayo may kanya-kanyang gawain na nagkikita.
Kanya-kanya.
Ay, pag kailangan ko naman kayo, kayo nagsisidating. Maraming salamat, lalo na sa nag-sponsor po sa akin. Kung sino man po kayo, sana lagi din kayong malusog at ilayo kayo sa karamdaman. Nagpapasalamat po ako na lubos sa inyo. Napakalaking tulong po itong ibinigay ninyo sa akin.
Magdasal lang po tayo lagi at magpakatatag, Nini.
Si Nini ay may trabaho ay nag-out muna para
Oo. Nag-out muna para <laughs> mabantayan yung nanay.
Para, sige po, maraming salamat po.
Ay, uh, sige Nini, ikaw
Thank you.
Sige ate.
nang bantayan mo na muna ang nanay. Na.
Sige ate, salamat.
Sige po, kami po itutuloy na. Tiya.
Sige tiya.
Kain po ng <laughs> nakakain tayo. Alam mo, lagi nating naririnig at yun talaga yung katotohanan na ang pinakamayaman pa rin na kayamanan dapat meron tayo yung kalusugan natin. Kahit tayo ay uh, ano, dapat huwag nating papabayaan yung ating sarili. Kaya tayo nagpapasalamat na lagi tayong inilalayo sa anumang ano, sakit.
Oo. At gusto ko pong magpasalamat dun sa butihing sponsor na nagpadala po para kay Tiya. Yun po talagang napakalaking tulong po sa kanya.
Ang Tiya Lynn. Ang Tiya Lynn ay kabunso magkakapatid ng mga nanay.
Mm-hmm.
Sila ay siyam.
Mm-hmm.
Yung, yung iba ay nawala na.
So, ayun, wala po siyang inaano. Ang ininom lang po niya ay pampakalma para yung sakit na kanyang uh, nararamdaman ay hindi masyado niyang maramdaman. Salamat po sa sponsor, napakabuti po ng puso ninyo at sana po ay ilayo kayo sa anumang kapahamakan, huwag magkakasakit, and ingat po kayo palagi.
Sana po ay lagi kayong gabayan ng ating Panginoon Diyos. At yun nga po, sana po ay ingatan ka po lagi at uh, huwag po sanang magkakasakit. Maraming maraming salamat po sa tulong na ipinadala po ninyo para po sa aking tiyahin.
Ano sa'yo? Bab, bab, bigyan mo na ito yung
Yun po ay talagang napakalaking tulong po para sa kanila.
Ha?
Hindi po nila yun inaasahan.
Yes, sir.
Kaya thank you, thank you so much po at more blessings pa po sa inyo para mas marami pa po kayong matulungan.
Ilan?
Si nanay po ay kanina pa umiiyak.
Nabigyan ka na. Mahal, pagbigyan mo. Napapaiyak ka din kanina.
Salamat po.
Parang di ako makapagsalita. Ako po'y nagpapasalamat sa sponsor na nagbigay ng tulong sa aking kapatid.
Salamat po. Gusto ko pong magpasalamat ulit dun sa aming butihing sponsor na nagpadala po para po kay Tia. Yun po ay talagang napakalaking tulong po para po sa kanya. More blessings pa po sa inyo at mag-iingat ka po lagi. Salamat po.